un luck me oh, to lang siya Ayan. Tapos, tables on papa yeah i on na siya bilis na mabuka. Kita ba? Ayan siya guys. So, o, oh, ba? diba? Pipindutin mo lang. Burado na. O, oh, diba? Color blue ang kinuha ko. Ayan, ang laki niya. 16 inches. Maganda siya. Hindi ba? Imbis na whiteboard, ito na lang. Mabilis lang mabura. Ayan Ayan siya.